Ay, ganito pala magluto ng pinaltok. Ayan, at inihanda na ng aking mga tiyuhin at tiyahin ang malagkit na binilog-bilog. Una, nagpakulo na ng tubig ang aking tito. Tapos nung mainit na, nilagay na tong sago. Hindi ko nga ba alam kung bakit ganito na din ang boses ko, napagaya na daw sa ibang mga nagbablog na ganito ang tono. <laughs> May lugar nga bang ganito talaga ang tono? Kasi karamihan ng mga nagbablog ganito na din ang tono. Chareng! <laughs> Ayan, una pong inilagay ang sago sa kumukulong tubig. Tapos nilagay na din ni Tito ang asukal. 1 kilo lang muna. Yan, at nagkulay brown na nga na parang ang sarap ng kainin. Manunood nga lang pala tayo dito. Yan, inilagay na din ang langka, hinog na langka. Pagkatapos, hinalo-halo na po yan. Ganito pala ang pagluto ng pinaltok. Sa inyong lugar, anong tawag dito? Ayan, at ilalagay na daw po namin na malagkit na binilog-bilog, na pinindot-pindot. <laughs> Ayan, at ilalagay na daw po namin dito. Ako po ay tagapaglagay lang dito at di naman ako maalam magluto. Ito po yung malagkit na binilog-bilog na pinagiling. Sa inyo mga kauwido, anong tawag dito? Yan. Lalagay na namin lahat. Tapos pinatong ko na nga ang cellphone ko dito para hindi naman ako mahirapan, baka mag-shoot kasi sa niluluto. Yan, at minekos-mekos na po namin. <laughs> Okay lang yan kasi pakukuluan pa naman yan. Yan, at tinulog na po namin ang mga pinindot-pindot na malagkit. Kaya nga pala kami nagluto, tapos na din lutuin ang mga apritada at saka ng iba pang luto sa karneng baboy. Kaya nga po pala nagluluto kami nito dahil birthday ng aking lola. At dito nga po ay talaga namang napakaganda ng panahon habang kami nagluluto ng pinaltok. Yan nga, tinilahat na ni Tito ang mga panlagay na asukal dito.
Bale, hindi nga pala to pwedeng tigilan ng kahalo at baka magdikit-dikit or magkapit-kapit mga kauwido. Mas pumula na ang sabaw nito na talaga naman nakakatakam na parang ang sarap ng sandukin at kainin. Sa mahihilig sa may natamis at sa ganitong pinaltok, ganito pala ang pagluto nito. Para malaman daw to na luto na, lulutang daw to mga malagkit sa ibabaw. Ayun daw ang senyales na luto na tong pinaltok.
Bob.
Pala palatandaan pag nakalutang na.
<laughs> Yan. Yan ang palatandaan sa pinaltok. Paglutang, loto.
At ayun na nga daw ang senyales pagluto na, nakalutang na ang malagkit. At bago pa tayo magkalimutan, may inihulog pa po ditong gata. At ayan, at inihulog na ni Tito ang gata na lalo nang magpapalapot dito sa ating pinaltok. Wow, ang dami palang gata nito.
Palapot pa yan. Ah, may palapot pa? Oo. Pwede na yung tamis na yun. Diba? Sobrang tamis. Dalawa na mahigit na yan ah. Oo.
Ilang kilo ho?
Dalawang kalahati.
Kilo malagkit?
Nasa lupot kalahati. Di bali
Sansalop at kalahati.
Ang isang salop yung dalawat kalahati. 3 kilo.
Ang gata na.
Yun eh. Bago may 2 kilo mahigit.